So dapat po talaga wala pong gagawing raid o anumang klaseng pag-aaresto ang ating P N P nang wala silang body cam, period. Uh, sa traffic man o magkumpranta ng mga suspect o kriminal, kailangan po may body cam. Kasi marami na po ako experience niyan na mag-raid sila, walang body cam. Ang nangyari, yung complainant versus yung police. It's his word against the other. Buti na lang, yung mga nagsusumbong sa akin, may C C T V.
Balikan po natin ang nangyaring usapin tungkol sa mga body-worn cameras para sa P N P sa naganap na marathon plenary session sa Senado noong November twenty twenty-three at ang kakatapos lang na Senate inquiry nitong August twenty-one, twenty twenty-four. Naghain si Senador Raffy Tulfo ng panukalang batas na inoobliga ang mga operatiba na magsuot ng body-worn cameras sa special police operations at iba pang aktibidad para mas palakasin ang kalidad ng ebidensya sa anumang operasyon at siguraduhin ang transparency. Ayon sa P N P, nangangailangan sila ng dagdag na apatnapu't pitong libong body-worn camera. Meron lamang ang P N P na two thousand seven hundred units body-worn camera. Sa Senate Bill, dalawang libo isang daan at siyamnapu't siyam o Body-Worn Camera Act ipapairal sa mga law enforcement operation tulad ng paghahain ng warrants of arrest, pagpapatupad ng mga search warrant, pagpapatupad ng visitorial powers ng Chief Philippine National Police at mga unit commander, at operasyon kontra ilegal na droga. Sabi ni Tulfo, mayroon dapat minimum standard requirement ang mga body-worn camera, particular na ang mga sumusunod, seven twenty p o mas mataas na video resolution, built-in na frame rate, audio, petsa at timestamping at G P S, walong oras na tuloy-tuloy na buhay ng baterya, kakayahang mag-imbak ng walong oras na tuloy-tuloy na audio-video footage at may built-in na night mode. Ayon pa sa senador, ang mga alagad ng batas ay may mandato na magsuot at i-activate ang body-worn camera upang makuha at maitala ang buong pagsasagawa ng operasyon sa panahon ng pagpapatupad nito. Dagdag niya, ang body-worn camera ay dapat mag-record ng buo sa lahat ng mga aktibidad na nauugnay sa pagsasagawa ng operasyon at hindi ito dapat i-deactivate hanggat hindi natapos ang operasyon at umalis ang mga alagad ng batas sa lugar ng operasyon.
Just like my uh, colleagues, of course, uh, nais ko pong bigyan ng papuri si uh, Chief P N P, uh, General Acorda, dahil isa po siyang pulis na may integridad. Kaya ito mga i-raise ko ng question, hindi pa siya ang Chief P N P noon. Noong year twenty twenty, meron po ako nabasang article na inaprubahan ni dating President Rodrigo Duterte ang uh, pag-purchase ng uh, breath analyzer at speed gun worth three hundred thirty million. That was in twenty twenty. Pero noong twenty twenty-one, eh, seventeen units lang po ang na-purchase na breath analyzer.
Sa inyo.
So, ilang units ang napunta sa P N P? twenty, seventeen units lang out of the three hundred thirty million.
Wala daw silang natanggap, Your Honor.
Wala kayo natanggap.
Nasa L T O daw ho yun. Sa
Maging yung seventeen units na napunta raw sa crime lab,
They're double checking, Your Honor, pero yung mga officials ho sa dito sa likuran natin, ang sinasabi ho ay hindi, hindi nila natanggap po yun.
Hindi ba yung P N P dapat nakipag-ugnayan sa L T O? Kasi dapat trabaho po yun ng P N P, especially ng H P G, na uh, gamitin yung breath analyzer test para tugisin itong mga drunk drivers sa ating mga kalye.
They, they've received the verification from the, the crime lab.
Ito po,
Wala daw ho silang natanggap.
aha, resolution number twenty eleven dash four zero seven dash A, total cost is four hundred forty-eight thousand four hundred eighty-one lang for breath analyzer test. Mababa, kaya nga nawawala po. So siguro ito yung dapat hanapin natin, three hundred thirty million saan napunta sa L T O, ba lahat? Ta ang napunta lang po sa P N P, seventeen units. So I need to know kasi bakit ko po na-raise to Mister President, Your Honor, palagi na lang po ako nakakatanggap ng reklamo sa aking programa na may mga nakakasagasa na mga nagmamaneho ng kotse na sila po ay lasing. And recently, meron pong isang pamilya, si tatay, si nanay, at tatlong anak na wipe out dahil sa isang drunk driver. It could have been prevented. Kung meron tayong mga pulis na rumoronda, naghahanap ng mga nag-violation ng speeding law natin, mabibilis ang takbo, pinapara, and then sinusubuan ng breath analyzer kit. Napigilan sana to.
They will uh, help try to monitor these situations, Your Honor, that you're mentioning.
Meron ho ba kayong rumoronda ng mga pulis sa gabi para i-monitor po yung mga sasakyan sa kalye nang sa gayon mapigilan po natin yung pagmamaneho ng lasing ng sino man, especially those people coming from the nightclubs?
May mga patrols kayo, may mga patrol.
Kasi po sa ibang lugar, sa ibang bansa, nakaabang po malapit sa ano, malapit sa mga bars, disco, yung mga pulis. It will also serve as a deterrent sa mga highways.
Meron po silang mga roving roving patrols ho, uh, as part of the police visibility effort, Your Honor.
Meron na ho bang nahuli ating mga pulis na mga drunk driver? At kung meron, ano pong nangyari sa mga kasong yon? At bigyan po ako ng listahan.
Meron po silang mga nahuli. They will furnish a report to you, Your Honor.
And kadugtong dyan, siyempre pag naghanap kayo ng drunk driver, ayoko naman na pagpipiestahan niyo po yung uh, mga motorista sa ngalan ng paghahanap ng drunk driver and then kukutongan. Kumbaga, bibigyan ko kayo ng hanap buhay para kayo po'y kumita sa pamamagitan ng kotong. That's why idudugtong ko yan sa body cam. Dapat lahat ng operatiba sa kalye, hindi kayo lalabas ng kalye nang walang body cam. Two-way din purpose yan eh. Protection sa mga motorista o kinukumpranta ng mga pulis, protection din sa mga pulis. Therefore, Chief P N P, Acorda, huwag ho kayong pumayag na ang mga pulis natin lalabas, especially pag yung uh, sa traffic man o magkumpranta ng mga suspect o kriminal, kailangan po may body cam. Kasi marami na po ako experience niyan na mag-raid sila, walang body cam.
Ang nangyari, yung complainant versus yung police. It's his word against the other. Buti na lang, yung mga nagsusumbong sa akin, may C C T V. So dapat po talaga, wala pong gagawing raid o anumang klaseng pag-aaresto ang ating P N P nang wala silang body cam, period. Pwede ho ba ako makakuha ng assurance from now on? Pag walang body cam, then papagalitan po yung operatiba, bakit ka nang huli nang wala kang body cam.
Yes, Your Honor. To Opo, Your Honor. Uh, may commitment tayo kay Chief, guidelines, Your Honor.
Tutulong po ako, Mister President, Your Honor, na kung kinakailangan dagdagan ng husto yung budget ng P N P para makapagbili sila ng body cam para nang sa gayon, lahat na lang po ng ating kooperatiba ay magkaroon na ng body cam.
That's
Para uh, matupad na po yung aking request na each and every operative na pupunta sa field ay may suot na na body cam. Is that something na hindi kayo magte-test ng isang suspected drunk driver sa kalye nang walang body cam?
that's most welcome, Your Honor. That's most welcome. Sino nakahuli nito?
Kasi nga po, that will be a source of corruption. Kaya kung ako tatanungin, Mister President, Your Honor, ang pulis lang dapat ang may karapatan na gumamit ng breath analyzer test because they are the ones only allowed na magkaroon ng body cam.
Kumain.
Ang L T O ata, L T O Traffic Enforcers, wala ata silang body cam.
I will check on that, Your Honor. I'm not sure. But uh, this date, this data I just relayed to you, Your Honor, are is data from the L T O.
Mister President, Your Honor, I will pass a resolution in aid of legislation. Ipatatawag ko po yung L T O para magpaliwanag kung saan napunta yung three hundred thirty million na inaprubahan for breath analysis test kasi sabi ng P N P, napunta raw sa L T O. So dapat yung L T O pumunta rito, magpakita ng dokumento saan napunta yung breath analyzer test. At wala naman ako nakikita ng mga taga-L T O personnel nandyan sa kalye na nakaabang ng mga drunk driver o sa gabi rumoronda. Wala eh. Ang alam ko, yung mga taga-L T O nakaabang sa mga toll plaza o nakaabang sa mga probinsya na kung saan dumadaan yung mga truck para kumotong ng mga truck driver.
There are one hundred forty-six cases of uh, under the of drunk and drugged. So kasama po drunk and drugs.
Okay.
Kinasuhan ho. Lahat to kinasuhan or may citation ho.
Proper procedure, kapag nahuli ng ating pulis ang isang driver na lasing, may karapatan ng ating P N P na kumpiskahin ang lisensya. That is the protocol. Kasi kung hindi mo kumpiskahin yung lisensya, that means kinukondon mo yung kanyang pagiging isang drunk driver.
Bakit hindi nyo kinumpis?
Dahil kapag pinabayaan mo lang, yung kanya, hawak pa rin yung lisensya niya, and then you let him go and file a case against him, then the following day, he can still drive. At lasing na naman, who knows, baka sa pangalawang araw, baka patay na siya.
Yes, Your Honor, they're checking if they, in these cases, kinumpiska po yung, uh, yung lisen- yung mga lisensya. They're just checking on that kasi yung present nilang data sa akin, it only shows the number of uh, incidents ho.
Dapat under sa R A one zero five eight six, so six month suspension ng license, and then sa second offense, eh, revocation. Dito sa one zero five eight six, dapat i-hold sila for inquest. Hindi sila pakakawalan.
So gusto ko po, itong one hundred forty-six, give me a list, uh, the name of those people and the name of the personnel na humuli, dahil ang gusto ko mangyari, kailangan lahat ito nasuspindi for a minimum of six months yung kanilang lisensya at may kaso na sa korte. Pag lahat ito zero, then babalikan ko ang P N P personnel na nanghuli at babalikan ko yung L T O. Yun, yun lang po muna for now. Maraming salamat, uh, Mister President. And, um, you'll be the good sponsor.
Thank you, distinguished colleague from uh, Davao and Isabela. Thank you.
And, uh, of course, our uh, Majority Leader, uh, Joel Villanueva, Senator. Maraming salamat po. About dito sa mga body-worn camera. Kasi mahalaga ito, it work both ways eh. Protection para sa mga motorista, protection na rin para sa mga traffic enforcers. M M D A, I've heard na um, nabigyan kayo ng budget para sa mga uh, camera, body
Yes po, uh, we already launched it, yung uh, aming uh, uh, body-worn cameras, which is also uh, real time, naka-live feed ho siya sa aming command center, audio, video, kung anong sinasabi niya.
Ginagamit na ho ba?
Ginagamit na ho, pa- pero po one hundred units pa lang po yung ah, gamit namin ngayon na body-worn cameras.
Pero, pero ilan po yung na, uh, nabili ninyo?
Ah, one hundred po, pero may additional ho kaming P R ngayon na body-worn cameras this year para pangdagdag. Actually po, hindi naman lahat naka-body worn. Yung mga ano lang, bawat team at least may isa na naka-body worn cameras.
So yung, yung nakasuot ng body camera, body-worn camera, siya yung nag-apprehend.
Mm.
Eh baka naman eh siya yung tumatalikod habang yung kanyang mga kasabwat or alitores ang nagigipagtransact.
Monitor ho namin yan, Mister Chair. Ah, hindi ho siya pwedeng patayin.
Okay.
Ah, may ganun pong system na ah, e- except siyempre kung papasok sila sa C R, doon lang nila pwedeng tanggalin at itaob. Pero hindi ho siya pwedeng i-turn off. Kahit patayin, hindi ho siya na ano. And ah, hindi rin ho nila na, naalis ang volume. So alam namin kung anong nangyayari real time, pati yung exact location nila may ah, ano po.
Okay.
Opo.
Okay. Uh, two thousand five hundred personnel meron kayo uh, sa M M D A. Ilan ang kailangan yung body-worn camera para para sa mga traffic enforcers ninyo?
Uh, unang-una po yung ah, yung may mga paniket lalong-lalo na. Ah, kasi sila ho talaga yung ang may mga paniket ho sa amin out of two thousand five hundred, mga nasa ano lang po, ah, seven hundred to seven hundred fifty personnel.
Ilan, ilan po? Okay. Ilan po dito sa seven hundred to seven hundred fifty ang sa tingin ninyo uh, dapat ay magkaroon ng body-worn camera?
Dapat ho lahat.
Lahat. So,
One is to one. Para yung accountability ho. Mahirap po kasi kapag second shift, ililipat na naman dun sa ah, kapalitang enforcer.
so seven hundred.
Opo.
Sa tingin nyo. Paki-multiply nyo nga seven hundred times sixty thousand per unit. forty-five million. Para mabigyan natin ng camera lahat ng traffic enforcers ninyo.
Body cam, opo.
sixty thousand pesos. Um, ano to? Gold-plated ba ito o gold? Ba't medyo kamahalan nata, sixty thousand.
Ah, that is ah, European technology. Kung ano po yung ginagamit ng ah, London Police natin, same same ah, brand, same system. So,
This is one thousand euro kung sa European.
yeah po.
one thousand euro.
Hindi lang po kasi yung body worn, yung unit, pati yung system ang package ho siya.
That's na lang. Alam ko,
Pero ngayon, since may system na kami, yun na lang ang body worn camera, yung unit na lang ang bibilin.
hindi, sandali sir. one thousand euros. Hindi ba mahal to? Para sa isang body-worn camera?
Kasama po dyan yung subscription ng ah, ng ah, Globe and Smart for I think three years. Naka-lock in po.
Why do we have to subscribe?
With G P S ano, oo.
Why? Teka muna. Body-worn camera, kailangan mag-subscribe ka sa Smart and Globe para mag-function yon?
Kasi po nak- naka-live feed ho kasi siya sa command center para nakikita namin real time.
Ah, okay. So package na to, sixty thousand uh, yung unit and then pa subscription.
Yes po.
Wala na kayong babayaran subscription sa
Wala na ho. Nakalock ho yan for three years.
nakalock for three years. Okay. Sige. Anyway, sa budget hearing, pag-uusapan natin yan. For, for, for the meantime, for the meantime, uh, gusto ko ma-account itong one hundred fourteen na nabili nyo. Diba? Nasaan to at sino-sino gumagamit nito? Saan ba sila uh, naka
Actually, hindi lang po, Mister Chair, siya nagagamit for for uh, traffic.
station?
Ah, kapag may mga big events like uh, SONA or rallies, ah, nakakapunta mismo yung enforcer to monitor the entire situation.
No, no, sir. What, what I mean is, kailangan natin ma-audit, ma-account itong one hundred forty body cameras kung talagang meron nga ito. Okay. And gusto ko malaman kung saan naka-station,
Opo.
paano ginagamit itong mga body-worn camera ng mga traffic enforcers ninyo, saan naka-station yung mga enforcers na yon.
Yes po. We will, we will, Mister Chair, will submit a report on that. Naka-M R naman ho siya sa lahat ng personnel namin.